Mga master, magandang hapon. Fishing adventure na naman tayo. Kasama ko na naman ngayon si Master Ronnie. Ayun, no. Kasama ko ngayon mga master, mag stick bait ako. Tunubi. Nasa 75 grams ata ito mga master. Sit up natin ngayon, medium heavy mga master, medium heavy. Ara, first cast. Popper. Let's try the popper. Fish on mga master, fish on. Ah! Ron, dali ron, naman ron. Ah! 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 Fish on, fish on. Fish on mga master. Ron, ali ron. Ah! Ah! Oo, ay. Sangit nito, sangit nito. Ah. Ah, diri ron, diri ron, diri ron, tawa taron. Sabos, sabos. Bala ko basa, okay na taon. Ah. Nangurog ako, master. Nangurog ako. Ah, ayaw, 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 ayaw ko dito, ayaw ron, ayaw, ayaw. Ayaw, sagdira, sagdira, sagdira. Ah, masih sangitan ron.
Adani, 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 adani ron ah. Adani ron, adani ron, adani ron. Kay saka ko ra diri ron. Ayay. Ayay. Ayay, ayay, ayay. Ayaw ni ron, ayaw ni ron. Ala. Atra, atra, atra. Masangit ron. Sa bato. Saka. Ah! Yo! GT! Yo! GT mga master! Ah!
Yang.
Ah!
Grabe kita ko.
Ah!
Sa mata ra ba?
GT mga master! Yeah! Lord, thank you! Woo! Ah! Eh! Oh, nanginig ako mga master, nanginig! <laughs> Eh! Eh! Ay. Woo!
Presyon ba jud ta?
Woo! Yes, up! Yay, sangit ang karon ha. Ah! Trophy fish, trophy fish, master!
Oh.
Di nakauna ako, kuan. Waya makauna na ako. Kamera kayo na. Kuman ba na ako maon? Ay, grabe kalakas, master.
Ato pag lang dito.
Ito, nag-ulbo-ulbo na ako. Ah, tana ya.
Ato pag naog na ako nakaon na to.
Oh, oh, oh. Pagsubad, waya. Woo! Lord, salamat. Dera, dera, dera. Dera, kuhan tanan, kuhan. Kuhan tanan.
Grabe ka lang ka
Woo! <laughs> Yeah! Lo, bluefin tribali, master. Nanginig ako, master. Matay ah.
Sige.
Trophy fish, master. Trophy fish. Huwag ka na sama. Yee ka.
Aray, aray, aray. Okay.
Okay. Makasama na ba sana nikog?
Oh.
Ala na, master. Mala, makalangsa-langsa. <laughs> Woo!
Aray, aray.
Kusog. Sakit daw na nikog na ba?
God damn it. <laughs>
Boy. Ah. Yo, mga master.
So what's up mga kamaster? Jara mo kuha.
Yo!
Hinay rin ni kamaster mga 4-5.
<laughs> Woo!
Siya nga dyan magduwa kasi sa timbangon.
I-edit ba? Editon ba? Edit. Mag-picture na
Picture, 1, 2, 3, go. Pak, pak.
Saba. Yo. Mga master. Ha!
Ay, katago.
Grabe, master.
Sige, otro. Another one.
Woo! Lord, salamat.
Salay ko. Salam.
Salamat, Lord. Di na natin itsa. Di naman siguro na mauna din. Uy, amay ka lang dyan.
Ajaw, ajaw. Ajaw ko maglisod ta pagdakop.
Ihumol taman.
Okay kung tagtango dunasang, padya anay.
Nabinyagan yung setup natin mga master, nabinyagan.
Ulit pa tayo mga master, ulit. Ah, delikado yung spot na dito mga master. Pakadulas. Grabe yung dulas. Promise. Grabe yung dulas talaga. Cast ulit. Nanginig ako mga master, nanginig. May madadala na talaga tayo pa uwi mga master. Hindi niya talaga na pwersa yung drag natin. Babaan muna natin mga master para hindi tayo mahulog. Kasi kung hinigpitan natin mga master, mahirap baka mahulog tayo. Oh. Ah. Delikado mga master, oh. Basang-basa na tayo mga master. Oh. Mga master, uwi na kayo mga master. Salamat sa ano, isdang to mga master. Bluefin trevally mga master. Huh? Hindi ko akalain mga master na <clears throat> makakadali tayo nito ngayon.
Spot.
Bulol na, bulol. Thank you pa rin mga master dahil nakahuli tayo nito ngayon. <sighs> Tsaka mga master, isang favor lang. Baka naman papalo ng page natin mga master. Yee! Papalo tsaka pa like and share na naman ng mga videos natin mga master. Ito mga master oh. Yun oh.
Yun Ano yan na nabilin?
Yun oh. Kita master?
Klaro, klaro, klaro.
Yun oh. Trophy fish na natin to mga master. First time ko makadali sa ano. First time ko makadali sa popping rod natin. Yung gamit natin is popper na galing kay Nubi. Nubi 40 grams mga master, orange.
Let's go.
Hindi ako nag-sponsor, hindi ako sponsor mga master, pero sinabi ko lang yung gear ko tsaka yung rod ko mga master, rod setup ko is ano, medium heavy na Storm 9 feet tsaka Daiwa BG 8000 saltwater mga master. Yun lang, ay ano pala master, yung line ko is Eastern Hunter 40 LB tsaka yung <clears throat> leader line natin is Eastern Hunter pa rin 40 LB. Not sponsored mga master, pero share ko lang yung setup ko. Yun lang mga master. Pauwi na kami ngayon. Good luck. Timbang na mo. Basin ba na ilan yung kilo baray bawan. Ayo.
Ini mga city kilos ra ini. Ana in Wala gani ni mag-city.
Ante. Pa timbang kami isda te.
Mga 5 kilo na. 5
Mga 5.
Tamba na sabi ni Tamba. Timbang natin mga master kung ilang kilo. <laughs> Matimbang.
Para dua.
Ini. Dili na? Okay na ni?
3 kilos yun.
3 3-1.
Kapin.
Pila? 3-1?
3-1.
Yun mga master. Nakatamba na naman tayo mga master. Fish on! Yo!
Patawag ang elet ito.
Oh.
Okay na. I-off na. Ito sa tara sa taas.
Tama. Jadi?
Ah, sa taas. Ayun mga master. Dito na lang tayo magtatapos. Kasi hindi ako nakapag-intro kanina. Pa-subscribe na lang mga master, pa-follow, tsaka pa-share ng video ko mga master kung gustuhan nyo man yung video ko. Yun lang mga master, peace out, fish on always.